Igigisa ko sana yung sitaw. Ay, kaya lang ayoko maggisa, kain ng ano, laging naggigisa. Kasi marami ako nakakain ng kanin. So, sinabawan ko na lang. Ang hirap magsuot ng damit pag mataba na. Gisabawan ra nako, chon. Ug luya, then butangan nako ang isda mao ra. Walay panakop. Sibuyas, wala kamatis, asin lang at kunting asin at si ano luya. Alam niyo sa adobohon, kaya lang daghanan akong kain pag ano, pag masarap yung ulam. Kapit ako mag-out. Kanina, chon, nagising ako alas 6. Naka-live ka. Eh, naka-replay pa ako doon kay ano, ngayon ko. Tapos, nakatulog ulit ako after alarm. Nagising ako alas 7 na. Eh, si babae, ano na, nataranta ko, alam mo, nabasag ko yung ano, lalagyan ng tubig at saka bowl. Kaya bili ako ng bago, palitan ko para hindi siya magalit. Nakita niya, hinahinay lang daw ako kasi nataranta ako eh. Bili na lang ako ulit sa Japan Home. Agoy, nawala na yung aking ano, umiikot siya. Ayan, nilipat ko dito. Ilipat ko sa ano. Ibalik ko doon. Mag-in ako mga launa. Ayan. May nataranta ako. Yung ganito nabasag. <laughs> Dalawa yung ganyan namin, nabasag. Kasi nagising ako ng alarm. Sa is, pinatay ko yung alarm. Ala, dire-diretso yung tulog ko. Buti na lang pagkain niya is itlog at toast bread. Yun lang. At gold, isang prutas. Taranta ako ay. Bibili na naman ako ng ano, tapos ito oh. Natapsingan. Oh, ayan. Oh, limang ganito na yung nabasag ko. Kasi pag nag-alarm, wag na ibalik. I-off. Nung in-alarm ko, natulog ulit ako. Ayun, dire-diretso, sleeping forever na.
Careful not to rust. Na dalawa yung nabasag ko. Hindi pa niya alam nabasag yung isa. Kaya, bibili ako, pag nakapamalengke ako, bibili ako ng pangpalit. Eh, plastic na lang plato ko para hindi mabasag. May naglag, natutulog na. 45, tama na, 46. 3 minutes na lang, mag-iend na ako. Kape na mataranta na ba? Murtag ka nagapangawat, kita oras. O, hindi na niya nakain itlog niya, binaon na niya sa office niya. Kasi maaga pala siyang aalis. Abi, buti hindi nagalit. Kasi nakita niya, taranta ako eh. Bili na lang ako ng ano, sabi ko sa kanya, bili ako ng bago. Pag yung tubig, baka bumaba dito sa ilalim. Buti na, hindi nakaabot. Kasi yung tubig na ano siya eh. Sarap kasi yung tulog ko, alas 6 na, nag-alarm. Pinatay ko yung alarm. Pagising ko alas 7 na, igising na siya. Nabasag tuloy yung ano. Okay na, salamat na Chon. 47, 2 minutes more or 3 minutes more. Mag-in ako. Ako at wala na siyang signal. Matulog ka muna dyan at mag-ano ka, pahinga. Yan, dito, no? Kasi nawala-wala na signal ko. Okay. Matulog ka muna at mag-ano, idlip ka.